What's up, mga kapremo? This is El Supremo at salamat dumating na ang CFMOTO 450 MT. What's up, mga kapremo? This is El Supremo at napanood natin yung video ni Ong family, ni Geo Ong, na talagang nag-unwrap siya, nag-unwrap siya ng bagong-bagong motor na binigay niya sa mga anak niya. Na sinabi niya na yun ang magpapasaya sa pamilya niya sa segment na yon. At nakita natin yun, ang ganda ng motor na yon. At na-decals pa ng Masid. Ngayon, tingnan natin kung ano bang motor ang ibinigay ni Geo Ong sa kanya mga anak.
Upuan, upuan! Eh!
Kaya na makita natin yung buong motor, eh alam ko na kung anong klaseng motor yan. Halika, samahan niyo ako sa Motorcycle City at tingnan natin. Kaya mga kapremo, binisita natin yung Motorcycle City dito sa Molo branch nila, na kung saan hinanap natin yung motor ni Geo Ong. Inaisa-isa natin, ngunit wala akong makita. Pero ay tinatago pala sila dahil naka-reserve na. Kaya eto, tingnan mo yung actual na motor na binigay ni Geo Ong sa kanyang family. Ladies and gentlemen, the CFMOTO 450. Wow! Oh, ko pa. Ano ko? Ay, hindi ko padalan. Kumakamo. Makatingin ko. For ang ako nga height is 5'3". So medyo makatukod ka na eh. No?
Pakilid lang.
O, kilid ko, nakatingin ko. Pero may lowering kit. Kita mo to, ari na, ang CFMOTO ng 450. Okay, bagay kita sa Albay taho. Right, kay CFMOTO Motorcycle City, pwede po ka-reserve at the same time, available na ang gray kag ang white. Pero naka-reserve na.
Naka-reserve. May available kami sa mga isa pa kayo.
Ha? 328, o sino masarap sa ako X-Max. <laughs> Go na! X-Max, mga ano na, 250, pwede na ko na. Diba mo naka-full mo na itong X-Max naka. Wow.
Pre-upgrade.
Pwede, no? Kung may trade si, ano, no?
Wala na. Wala na. Wala na kami trade.
Sayang ako, DTM na ito, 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 ito. Pero may lowering pag, ano mo sa tuod, no?
May lowering kit na, sir.
May lowering kit na eh.
Wens, ari na ang ginahulat naton, wala mo lang nakit-an. Ari na subong sa Motorcycle City Molo. Tahom-tahom, Wens. Mag-ano siya, oh. Oh my goodness. Ow! Oh my God. Motocamp. Wow, pulis. Pila gani?
328.
328 lang. CFMoto. Baka naman. <laughs> Alright guys, ito na yung CFMoto gray. CFMoto 450. At ito yung makina niya, no? Parang single cylinder siguro to. Hindi ko pa na-review to eh. Pero titingnan natin. Ang maganda dito dahil spoke type yung kaniyang wheels, no? Spoke type, ang ganda din ng kanyang tambucho. Yung muffler niya, hindi mo na kailangan palitan pa kasi maganda na, oh. Yung stock muffler niya talagang maganda. Ayan. Tsaka, ito, pwede bang lagyan ng ano? Ng beak? Hindi na, no? Walang beak talaga, no? Wala siyang beak, para siyang yung African Twin na design. Tamoto, dito na, oh. Try nyo na dito. Benta na natin KTM natin. Woo! Oh, pwedeng pwede dito yung mga gamit mo, Sir Wins, oh. Ayan, ang angas, 328,000 lang. Konting-konting kembot na lang to. <laughs> Magbantay ka, kaya eh, wow, <laughs> tagid ka. At yan ang bagong-bagong CFMoto MT450 na dumating na dito sa Iloilo City at nandito ngayon available sa Motorcycle City sa Molo. Ang ganda ng LCD niya, ang ganda ng spoke niya, spoke wheels niya, at ang gara din ng kanyang tambucho. At of course, ang kanyang makina ay napaka-solid at saka talagang makukumpara mo talaga sa international. At ito naman yung isang kulay niya, yung blue at saka white, mga limited edition. At saka may handlebar protection din siya. Talagang napakaangas ng CFMoto MT450. Yan yung isang variant ng CFMoto. So hopefully, sa mga may mga pera dyan, it's only 328,000 pesos, available now sa Motorcycle City. At yan, so hopefully, magkakaroon ng mga lowering kit na kaya-kaya nating isakyan kasi pag ikaw ay nasa 5'4", tamang-tama yan sa'yo. Pag 5'3" ka, maglagay ka na lang ng takong sa iyong sapatos. <laughs> Yan ang CFMoto MT450.
Napakaangas ito yung binigay ni Gio Ong sa kanyang pamilya. Alright, see you!